Umakyat na sa 101 ang bilang ng mga nasawi sa sumiklab na wildfire sa isla ng Maui sa Hawaii ayon kay Governor Josh Green. Sa naunang ulat ng Maui County officials, apat pa lamang sa mga binawian ng buhay sa naturang trahedya ang natukoy na ang pagkakakilanlan. Ayon kay Governor Green, pinangangambahan nilang lumobo pa ang bilang ng mga nasawi ngayong 32% pa lamang ng search area ang nagalugad ng mga otoridad. Karamihan anya sa mga natagpuang labi ay nasa mga sasakyan o kaya na may sa katubigang bahagi ng anilay pinakanapinsalang lugar sa Maui na Lahaina. Sa isang news conference, inihayag ni Maui Police Chief John Pelletier na umaasa siyang matatapos nila ngayong weekend ang 85 hanggang 90% ng search area sa pamamagitan ng mas pinaraming tauhan sa paghanap katulong ang cadaver dogs. Samantala, sa latest update ng Philippine Consulate General in Honolulu, sa pangunguna ni Consul General Emil Fernandez, umarangkada na ang kanilang pagbibigay tulong sa mga kababayan natin doon na naapektuhan ng sumiklab na wildfire. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.